Hey guys, nandito tayo ngayon sa Langkawi, Malaysia at ngayong araw, susubukan natin ang isa sa pinakasikat na attraction dito, ang Langkawi Cable Car or SkyCab. Unang stop natin, Oriental Village. Dito mo bibilhin ang ticket at habang naghihintay ka, pwede ka munang maglakad-lakad, kumuha ng picture o di kaya uminom ng kape. Tip lang ha, pumunta ng maaga sa umaga. <laughs> Maaga. Basta pumunta kayo ng umaga para iwas pila at mainit. Pag-akyat sa cable car, ayan na, unti-unting tataas ang view, unti-unting marinig yung hangin, or mapi-feel mo yung hangin at unti-unting ma-realize mo, wow, may mga bagay din pala sa buhay na kailangan mong bitawan para makita mo ang ganda sa taas. <laughs> Charot! Habang umaakyat, kita mo na yung Telaga Tujuh Waterfalls at yung kabuuan ng Langkawi Rainforest. Grabe, parang postcard na gumagalaw. Pwede kang mamili ng cabin, regular, glass bottom, or di kaya VIP. Pero kung gusto mo ng mas medyo may challenge, go for the glass bottom. Kita mo, <laughs> pati takot mo, for sure. Pagdating mo sa top station, may viewing deck doon kung saan makikita mo ang Langkawi Sky Bridge. Sobrang breathtaking. Pwede kang maglakad sa bridge at mararamdaman mo yung simoy ng hangin. Siyempre naman, yung tipong parang hinihipan ka.
Kung magbubook kayo ng online, dapat i-check nyo yung weather. Kasi once po yan na, halimbawa ngayon po nyo binook, ngayong halimbawa Tuesday, no? Once sa Tuesday po ay hindi maganda yung weather, no? So hindi po yan nare-refund. Ayan, umulan na guys. Kaya expect nyo ha, kapag merong ganyan, eh, normal lang yan na uulan. Ang sarap dito guys, sobrang lamig sa taas. Yung mga monkey dito guys, oh, tinan mo. Okay? Mag-iingat kayo sa mga yan. Bigla na lang hablutin yung <laughs> ayan, kumuha ka ng pagkain.
Habang pauwi ka na, well, mapapaisip ka talaga, no? Ang paglalakbay parang buhay din. Minsan nakakatakot sa una, pero pag pinilit mong umakyat, doon mo mararanasan ang totoong ganda. So kung pupunta ka ng Langkawi, make sure kasama sa itinerary mo ang cable car at sky bridge adventure. Hindi lang sulit sa mata, sulit din sa puso. Wasak lang ang bulsa.
Okay guys, remember, kapag kayo ay nakapunta na sa... Okay guys, nandito na tayo. Nakahinga na ako ng maluwag. So, pumunta po kayo dito ha, sa SkyCab sa Langkawi. Okay.